Mismong si Ate Pearl, mga kababayan, gustong-gusto niya na rin ma-admit.
Pangalan ko po, hindi ko po alam.
Ano?
Shinji.
Ano?
Shinji.
Shinshi.
Shinji.
Lumipat ka dun eh. Sige, doon ka na, Nay. Ikaw, Sam?
Nililipat kasama niyo.
Saan ka das?
Oh, lock the door.
Ikot tayo, tapos kanan doon.
Ikot tayo.
Sa ano.
Yung may
Okay, sila na mag-ano kung saan.
Oo.
Oo, sila nang nagsasabi niyan kung saan dalhin siya.
Okay. Pero yung titirhan mo, saan nga dito ka sa ano?
Kasama ako talaga sa loob.
Ah, sa loob. Okay.
Oo, hindi ka nila palabasin.
Mm-mm.
Kaya ganun ang ano. Dito hindi nila talaga palabasin ang...
Pero pag tinawagan kita na, pwede ka naman lumabas.
Hindi, dyan lang siguro.
Kaya nga, pwede, pag tinawagan kita, halimbawa dito.
Banda. Oo, hihiram ako ng ano, cellphone ng iba.
Oh, hiram ka lang. Alam mo naman na yung number ko, ha?
Oo, hiram lang. Oo, may number. Tapos, eh, sabihin ko na lang ang ganung number, baka may ako tawagan kita muna, tapos iiwan ko yung number ng halimbawa kakilala ko doon.
Opo. Nasaan ay?
Diba?
Tama ba to?
Oo.
Tanong ka.
Ay, dito tayo, sige, diretso doon.
Diretso.
Kanan.
Ay, yung slippers po kanina na sabi niyo, meron kayo?
Ay, meron doon, binalik mo doon.
Ano?
Oo, sige.
Pahiram na lang ako.
Mamaya, Pearl, ipagbaba.
Hindi, ngayon na lang. Ayoko bumaba na wala akong suot na
Eh, kasi
Okay.
slippers eh.
nandun sa kabila.
Nandiyan sa likod. Wait lang, ha?
Back here. Kaya sa tulong ng Panginoon yan, ano yan, ako, tiwala ko sa Panginoon na siya ang tulong ko eh.
Yes po.
At saka sa tulong ng ibang tao.
Opo. Wait lang.
Opo, ma'am.
Salamat, Panginoon.
Ay, gusto ko po yung maganda po.
Sandali lang, anak. Sandali. Ah.
Oh?
May dala po kayo? Kamag-anak lang muna.
Oh, ay, siya lang po.
Oo, ako nanay.
Pero alin gusto mo dito?
Ayoko po yan. May pinakita siya sa akin kanina na maganda po. Yung kumikintab-kintab po. May binili po siya kanina.
Kintab daw.
Ayun.
Ito.
Yan.
Sana isa ako. Par, ito ba?
Ito po.
Ayan, very good. Kasya? Okay, wow. Ganda. O, hintay lang muna ha. Wait lang.
Hindi masakit sa pate?
Sorry. Ayan, par. Iiwan ka namin dito. Papakabait ka dito, ha? Salamat sa'yo. Salamat sa Panginoon. Mag-pray ka parati, ha? Okay, very good. Basta babalik ako dito. Hindi ko kayo pababayaan ng mama mo. Ha? Hindi lang ako basta-basta makapasok pero kukontak ako sa mama mo. Ha? Mag-pray lang tayo, laban lang, no? Salamat sa Panginoon, mga kababayan. Maayos ng kausap si Ate Pearl ngayon. Mismong si Ate Pearl, mga kababayan, gustong-gusto niya na rin ma-admit.
Pangalan ko po, hindi ko po alam.
Ano?
Shinji.
Ano?
Shinji.
Shinshi.
Shinji.
Shinshi.
Shinji.
Shinji. Mas maganda, ano? Ayan mga kababayan, si Shinji. Naantok ka na, antok na antok ka na, gusto mo na magpahinga. Oo, pagdating sa loob, makapagpahinga ka na. Hindi tayo pababayaan ni God, no? Si God lang nakakaalam ng lahat. Alam ko malakas ang pananalig mo, kaya hindi ka niya pinapabayaan. Alam kong malakas ang paniniwala mo kay God. Kaya siguro will ni God na magkatagpo tayo. Para sa mama mo rin kasi 74 years old, no?
Hindi ko po siya mama.
<laughs> Ano pangalan pala ng mama mo? Sige, okay lang. Basta magpahinga ka.
So, paano ko pa?
Hmm?
Ibaba na po.
Hindi pa. Nagpi-fill up pa saglit. Kumukuha pa ng ano. Sige lang, relax ka lang dyan. Pipill up pa si nanay mga kababayan. Pero ito na. Siguro ano, pag nano, hindi na kami pwedeng ano, pumasok talaga pag naipasok na sila dito. Kaya <laughs> in a whole day mga kababayan, no, alas 6 na po. 6:30 na po. Pero okay lang, at least nailipat natin sila sa maayos. Kasi imagine mga kababayan, kahapon dinala namin sila sa ano, sa General Hospital. Nakalagay lang sa stretcher, hindi nadala sa room. Mula kahapon hanggang binalikan ko sila today. Kaya pala ni-request ng nanay na ilipat dito. Dahil punong-puno doon, tapos napakainit. Opo.
Wala na lang pong aircon kasi malamig eh.
Ayaw mo ng aircon?
Okay lang naman po, kaya lang sa ngayon kasi wala pa ako talagang tulog ilang araw na.
Opo, kailangan makapagpahinga.
Nanginginig yung aking sugat.
Katawan. Opo.
Ayoko ng malamig. Gusto ko yung ano lang, sariwang hangin lang.
Ayaw mo lang. Electric fan, ganun lang.
Mga ganun lang po. Siya sa loob kasi hindi po siya ang family relative ko.
Pwede po.
Po? Hindi po siya pwedeng kasama ko sa loob kasi hindi ko po siya kaano-ano.
Mm.
Bro, malapit lang ako. Ano na, te?
Hindi ko po siya pwede kasama sa loob ng ward kasi hindi ko po siya kamag-anak.
Sino si mama mo?
Ay, hindi ko po siya mama eh.
Anong pangalan ng mama mo? Natatandaan mo?
Basta ang pangalan ko po, Shinji.
Shinji, si mama na ano?
Yung mama ko po, hindi ko po maalala po yung pangalan sa ngayon.
Ah, hindi mo maalala. Lang black, naka-blanco.
Po.
Mm. Bali po, ano? Maalala mo rin siya?
Babalik din yung alaala mo.
Sinabi ko naman, kailangan na magpahinga ng pasyente. Tulungan mo si nanay.
Kain na lang.
Tabi mo lang dyan, nay, sa guard.
Kasi kailangan dalhin sa kwarto.
Oo.
Kasi pag iwan mo, mahirapan.
Opo.
Yeah, thank you.
Ano, parang mas safe po ako.
Mhm.
Parang mas safe po ako kung doon na po ako sa Batangas dadalhin yung pinagdalan po nila sa akin dati.
Safe, safe doon?
Opo, yung Lipa New Hope Medics po.
Opo.
Opo.
Doon.
At saka, nalilibang kaalaga ang pasyente doon. Umaga pa lang, ang oras ng gising mo, tulog mo, nakakanood ka ng TV, nakakatulog ka na maayos, may mga kaibigan ka, may mga nakakakwentuhan ka. Okay po doon sa loob, malinis ang CR. Tsaka may bahay po ako doon eh.
Sariling bahay mo.
Opo, sa bahay ko po.
Mm.
Eh, sana doon na lang ulit.
Magpalakas ka te para makabalik ka sa bahay mo.
Gigi, kaya mo na?
Po?
Magpalakas ka para makabalik ka sa bahay mo. Ha?
Per, halika na.
Pray ka po.
Halika na, friend.
Iya, mapo ka rito.
Baka na, upo ka sa wheelchair. Ha?
Huwag ka na, te. Dali na, te.
Oo, halika na.
Para mapagpahinga ka.
Ay, ikaw na lang yung dali.
Ako na lang.
Mamaya na lang, mamaya na lang po.
Dati na lang.
Sino ang mga sila? Di na
Mamaya na lang.
Sige, halika na, Per.
lang mo sa baba.
Halika na. Dito, para hindi ka mahirapan yung sakit.
Ako na lang po, ako na lang po.
Okay, okay.
Ay, sorry, sir.
Sige, sir.
Okay lang po.
Kaya mo?
Kaya?
Hawak ko man po ito po.
Ha?
Alalay lang.
Ito pagkain.
Sige, ma'am, hawak kita. Yan, yan. Ay, huwag ka dyan. Humapak mo na sana.
Sige, sige.
Ay, halika na.
Ay, thank you, Lord. So, ayan, mga kababayan. Maraming maraming salamat sa Diyos. At nandito na po si Pearl Joy sa hospital ng Mandaluyong. Nasa loob na po, na-admit na po. So, hintayin na lang po natin ang update. May usapan naman kami ni nanay na ano man ang mangyari.
Ay magme-message siya or tatawag siya sa akin. Ayan, time check po, mag-alas 7 na mga kababayan. Salamat, salamat. God bless po. Pa-share po yung video natin mga kababayan para mas makatulong pa tayo sa mga taong nangangailangan talaga ng tulong. Maraming salamat.